Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Isang mainit na issue na naman ang ating pag-uusapan at ito ay tungkol sa bagong talagang PNP Chief, si Police Major General Nicolás Torre III. Pero teka, bago pa man tuluyang makaupo sa posisyon, abay may bumira na agad. Walang iba kundi si Senator Jinggoy Estrada. Hindi nga raw ikinatuwa ni Senator Jinggoy ang pagkakatalaga kay General Torre at binansagan pa raw itong arrogant at tila ba not qualified for the job. Aba, matindi. Pero may basehan kaya ang mga banat ni Senator Jinggoy? O baka naman may mas malalim pa itong pinanggagalingan? Sa episode na ito, babalikan natin ang issue, re-reviewin ang background ni General Torre at susubukang unawain kung bakit ganito na lang ang naging reaksyon ni Senator Jinggoy. At syempre, sasamahan natin ang reaksyong may kurot ng katotohanan. Ayon nga raw mismo sa ilang ulat, naglabas raw ng matinding pagkadismaya si Senator Jinggoy Estrada tungkol sa appointment ni Torre bilang bagong talagang PNP Chief. Buwelta nga raw ni Senator Jinggoy na he is arrogant nga raw at tila question pa kung qualified for the job nga raw itong si Torre. Parang hindi raw ito kasi ang klase ng liderato na dapat mamuno sa isang kritikal na pwesto tulad ng PNP Chief. At kung pagbabasehan ang ilang kontrobersya noon, baka may punto talaga ang senador. Oo, may credential si General Torre, naging hepe ng QCPD, naging visible sa media at may ilang posisyon sa CIDG at PNP Communications Group. Pero hindi rin maikakaila na controversial ang kanyang estilo ng pamumuno. Halimbawa, siya rin ang naging bahagi ng press conference na ikinagalit ng publiko noong kinampihan nga raw umano nito ang isang dating pulis na sangkot sa road rage case sa isang siklista sa QC. Dahil sa backlash nga raw, bigla raw itong nag-resign. Ang tanong, leadership ba yan o iwas gulo lang? Hindi ito simpleng banat lang, mga katinig ng bayan. Si Senator Jinggoy ay anak ng isang dating presidente, senador At dating mayor din. Alam niya ang dynamics ng kapulisan at gobyerno. Ibig sabihin, hindi siya basta-basta lang magbibitaw ng ganitong pahayag kung walang nararamdamang red flag. At kung tinawag niyang arrogant si General Torre, baka ito raw ay bunga ng estilo ng pamumuno ng general na hindi umano nga raw tumatanggap ng feedback, hindi nakikinig nga raw sa ilang local officials o tila may sariling mundo sa paninilbihan. Ang biglaang pagbibitiw ni General Torre sa QC noong 2023 dahil lang umano raw sa backlash ng press con kasama ang isang abusadong motorista ay indikasyon raw ng kanyang kakulangan sa leadership under pressure. Ika nga ng ilang netizens, kung sa isang city pa lang ay sumuko na agad, paano pa sa mas malawak na posisyong PNP Chief? May mga nagsasabing baka hindi lang ito issue ng competence, kundi ng judgment, at yan ang mas delikado. May ilan ding nagsasabi na baka may halong politika ang pahayag ni Senator Jinggoy. Pero teka, hindi ba't bahagi ng trabaho ng isang senador ang magsabi kung may nakikitang problema sa isang appointment? Hindi naman ito basta banat. Isa raw itong babala. Hindi raw dapat romantisa ang mga opisyal na puro PR lang ang puhunan. Pero pagdating sa actual command ay sablay. Si Senator Ping Lacson, na dating PNP chief, ay nagsabi na naririnig niya lang daw ang pangalan ni Torre at wala siyang first-hand experience. Pero kung babasahin mo sa pagitan ng linya, parang may proceed with caution vibe ang kanyang tono. Ibig sabihin, kahit mga veteranong opisyal ay tila nag-aalangan din. Ang tanong, mali ba si Senator Jinggoy sa kanyang komento? Kung tayo magiging tapat, hindi lang ng qualified sa papel ay qualified sa realidad. At kung merong senador na may sapat na karanasan, political instinct at public accountability, eh si Jinggoy yun. Hindi natin sinasabi na masama si General Torre, pero kung ang liderato niya ay dating naging dahilan ng public distrust, baka kailangan muna niyang patunayan ang sarili bago italaga sa mas mataas na posisyon. Sa mata ng iba, baka harsh si Senator Jinggoy, pero sa mata ng mga taong sawa na sa palpak at self-centered na pamumuno, baka siya lang ang nagsasabi ng totoo. Mga katinig ng bayan, anong say ninyo? May punto ba si Senator Jinggoy o dapat ba nating bigyan muna ng pagkakataon si General Torre? At kung pagbabatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita, Senator Estrada, Torre not a good choice as next PNP Chief.